Narito na ang pagpapatuloy ng ating kwento ng tagumpay mula sa reality show contestants hanggang sa pagiging showbiz royalty. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa bcgram dot net. I-click ang notification bell para sa mga bagong showbiz updates at kaalaman. K C Tandingan. Si K C ang kauna-unahang grand winner ng The X Factor Philippines noong twenty twelve at simula noon ay tinagurian siyang Asia's Soul Supreme. Sumikat siya sa mga kantang Mahal Ko o Mahal Ka at ang iconic version niya na Two Less Lonely People. Nakilala rin siya sa internationally matapos mag-guest sa Chinese show na Singer twenty eighteen kung saan tinalo pa niya si Jessie J sa isang round. Maymay Entrata. From a simple girl in Cagayan de Oro to a full-fledged artista, si Maymay Entrata ang kauna-unahang big winner ng P B B Lucky seventeen Edition. Nabigyan agad siya ng break sa teleseryeng La Luna Sangre at pelikulang Loving in Tandem. Bukod sa acting, pinasok din niya ang modeling at naging kauna-unahang Filipina na rumampa sa Arab Fashion Week. Angeline Quinto. Boses pa lang alam mo nang si Angeline Quinto na. Siya ang grand winner ng Star Power ng twenty eleven. Naging household name dahil sa kanyang powerful voice at hit songs tulad ng Patuloy ang Pangarap at Kunin Mo Na ang Lahat sa Akin. Lumabas din siya sa mga pelikula at teleserye gaya ng Kahit Konting Pagtingin at Huwag Kang Mangamba. James Reid. Si James Reid ang naging big winner ng P B B Teen Clash Edition ng twenty ten at agad siyang naging heartthrob ng masa. Sumikat siya sa pelikulang Diary ng Pangit at seryeng On the Wings of Love kasama si Nadine Lustre. Ngayon ay mas aktibo siya sa music scene bilang founder ng record label na Careless Music kung saan nakipag-collab siya sa iba't ibang international artist. A C Bonifacio. A C Bonifacio wowed the nation nang manalo siya sa Dance Kids noong twenty sixteen bilang kalahati ng Lucky Aces. Sumali rin siya sa Your Face Sounds Familiar Kids at ngayon ay regular performer na sa ASAP Natin To. Nakapaglabas na rin siya ng sariling mga kanta tulad ng Slide Into My D M at Full Numo. Trending queen din siya sa TikTok. Darren Espanto. Si Darren Espanto na nag-second place sa The Voice Kids Season one ay isa ng total performer. May double platinum debut album at sold-out solo concerts kahit teenager pa lang. Kamakailan ay naglabas siya ng bagong single na Tama Na at siya siya sa mga hinahangaang performers at henerasyon ngayon. Zephanie. Si Zephanie ang naging unang grand winner ng Idol Philippines noong twenty nineteen at sa kanyang murang edad, powerhouse singer na agad siya. May sarili siyang E P titled Pangarap Kong Pangarap Mo at nagkaroon din siya ng major concert sa New Frontier Theater. Isa rin siya sa mga napiling uniters ng global pop group na Now United.
Jao Constancia. Mula sa reality show na Pinoy Boyband Superstar, naging miyembro si Jao ng Boyband P H. Naging aktibo rin siya sa pag-arte bilang kabilang sa Four Sisters Before the Wedding at He's Into Her. Bukod sa acting, naglabas din siya ng solo single na Pretty Mama na naging hit online. Joshua Garcia. At syempre, hindi na natin makakalimutan si Joshua Garcia mula sa P B B All In hanggang pagiging isa sa pinaka-hinahangang aktor ngayon. Sumikat sa pelikulang Vince and Kat and James at pinatunayan ang husay sa drama sa The Killer Bride at The Good Son. I-like at share ang video natin ngayon, mag-subscribe sa bcgram dot net at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos.